Ayan mga boss, ayan. Kung napapanood mo yung video to, may tatanong lang ako tungkol doon sa mic external ni Brave 7. Ang pinagtataka ko lang ay medyo putol-putol yung speaker niya pag ina-upload ko na or dina-download ko na doon sa mismong unit. Ayan, dito na tayo. Ayan na po sa Katipunan na yan. Sa video niya okay naman siya. Hindi ko alam kung sa resolution niya yung nawawala-wala yung external mic niya.
Hintayin kung magkano ang aalamin mo pang sa bulsa mo. Imposible itago ang
O naaalog lang sa helmet ko.
Kung sandali lamang
Although okay naman yung kuha ng camera, yung video, malinaw. Hindi siya maalog, sakto lang.
Silang dalawa na pinakataas pa ng sobra na walang nakasubok nito na araw-araw.
Ayan.
Kaya nagsisisi ka para makastudio.
Comment kayo guys kung anong pwedeng gawin doon sa external mic ko. Kung ano po yung masasuggest nyo. Ang problema ko lang dyan ay napuputol-putol yung mic. Ayan guys. Malinaw naman ang kuha niyang camera.
Parang nagkuha ng isang bagay bata na mawala sa'yo.
Yan.
Pasensya na sa'yo.
Umuulan yun sa Makati banda.
Hindi yan
Pero dito pagdating ng Quezon City, umaaraw na.
Hindi yan yung ano. Ayoko na siguro. Maging sa akin,
Yan tayo sa SM Katipunan.
May sinasabi sa akin yan.
Yan guys, napapansin nyo wala masyadong traffic. Kasi ang traffic dyan is yung papuntang southbound, ito papuntang north. Kaya abangan nyo mamayang hapon yung traffic dyan. Pag-uwian na. Dito na naman yung traffic papuntang north. Wala naman traffic sa south. Medyo maluwag ang kalsada.
Napuputol-putol kasi yung mic ko dyan eh. Hindi ko alam kung ano yung dahilan. Kung sa helmet lang ba o medyo mahaba yung wire niya. Gamit ko dyan external mic. Putol-putol. Yung patawid na tayo sa ano, sa Commonwealth. Didiretso tayo sa Luzon. Hindi na tayo magko-Commonwealth kasi medyo malayo ng ikutin ko. Didiretso na tayo sa Luzon papuntang Republic Avenue. Ba't dito ako dumadaan sa basa? Yan, shout out pala kay Dudong John D. Reyes na andyan ngayon sa San Carlos, Pangasinan. Yan, shout out sa'yo, Toy. Sana matuloy na kami sa inyo. Set na rin yan. And God bless. God bless to your family. Ingat. Peace out.